Mauna na po mga seniors. After po ng mga seniors, no? Lahat naman ng mga titas natin, no? Priority natin, mga
Kain na kayo, tayo na, tayo na, kakain na kayo. Dali. Baka akala ko naman kayo, mga pwede ko pumesto. O, dumi na. O, dumi na. Buti, balo ka niya pumesto.
Thank you po, Sir JC. Ayan. Ay, sorry, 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 sorry. Thank you so much. Oh, sorry, sorry, sorry.
Ayan o.
Thank you so much. Oh, meron pa, meron pa, meron pa, meron pa.
Wala na mesa.
Ayan.
Ang dami na, diyan kayo.
Thank you so much, Tita. Ayan. Sige po.
Wag. Sa field pwede ka, pero dito wag. Kumain na kayo.
Yung po ano, mga lolo, mga senior, pwede po tayo dun sa malamig sa loob. Meron po tayong lamesa doon, naka-aircon, no? Sa mga seniors natin, priority kayo. Tita Presi, doon po kayo sa malamig. Lipat po kayo doon. Mas malamig po tayo. Doon sa loob natin, sa naka-aircon po doon. Ayan. Mga ano, kids, patulong yung mga senior. Paano lang yung pagkain nila doon sa loob para doon sila kumain. Ayan, patulong yung mga seniors doon sa loob sila. Please. Sa mga ano, mga hirap ng magbuhat. Yung po mga ibang seniors natin, ay doon po sa sala po natin sa loob ng bahay yan, malamig po doon. Okay na. May lamesa po tayo doon sa sala, naka-aircon po tayo doon. Sige po, kain na po. Ayan, after po ng mga titas, ayan, mga boys naman tayo.
Ay, yung ito, kukunin natin.
Hello po. Hello, thank you po.
Ire-rep dito sa loob yung ulo niyan.
Hello,
Dadalhin natin yan. Hello, kuya.
malamig po doon.
Doon kayo, doon, doon, doon.
Malamig po kasi dito sa ating pong event hall.
Punta kayo doon.
Ano ba yan? Nakita mo pa ako. Yung umuuna, <laughs> ayaw sa'yo. <laughs> Binabawal mo kasi. Ha? Hindi ka kumuha. Kumuha ka doon. Kala nyo, ha? Huwag nyo na ililihim. Oh, nilalayo ko na nga. Pwede na siguro to.
Po sa inyo lahat. Ay, Ate Ram.
Thank you po ulit.
Maraming salamat.
Paalam po muna po kayo. Ayun po si...
Opo. Nay, muna na ako po. Opo, atin po duty kang Vice Mayor. Isyalan na kayo kung paborito ko, amin na kayo sa bayo.
Thank you po, Sir JC.
Lagi yung po kaisa. Lagi yung po matulog yan eh. Maraming po salamat. Lalo na po kay Tatay Ram.
Ako po yung ano, ako po yung... Grabe nung yakap.
Kasi ramdam ko yun eh. Ramdam ko yun.
Mm.
Lahat ng naka ano sa'yo eh. Kung pwede nga lang ako lumipad nung gabi na yun.
Mm.
Sasamahan kita sa Maynila eh. Kaso naka-duty ako nun eh.
Ah, thank you po.
<laughs> Hindi mo kita nasamahan dun sa mga ganun sitwasyon.
Mm.
Si JC isa kayo laging Nandiyan lang sa paligid.
Thank you po sa...
Laging sumusuporta sa inyo.
Kung pwede lang siyang lumipad. Tito John, narinig mo, kung pwede nga lang daw siya lumipad noon nung nagpunta ako doon.
Ayun, imagine mo, talagang hindi ko na makayanan yung nakikita ko, kaya ito,
Pumunta sa Manila.
Mm.
lumabas na si JC, kaya matagal akong natigil sa pag-vlog.
Mm.
Ayoko na yung nababalitaan ko, kaya sabi ko please stop. Stop na.
Sa mga...
Kaya okay na po.
Sa mga ano po, sa mga ngayon lang po nakakita o na kilala po si Tito JC, daan po si Tito JC para makonect po kami kay Tito Stephen.
Opo. Opo.
Kaya Tito Stephen, ano man ang na dumaang ano, thank you po sa love and support, especially kay Gwede.
Ako po ay minsan lang magsasalita dyan sa kaibigan ko na yan.
Mm.
Kuya, huwag na mga ano-ano, stop na. Para pare-pares ng tumahimik yung both side.
Mm. Love, love, love na lang tayo.
Love, love, love na lang tayo lagi para sa bata.
Para sa bata.
At alam ko, nandyan na sila sa inyo ngayon. Lahat ng kung sino man ang nandyan sa gilid niya, alagaan niyo mabuti yan.
Mm.
Kung ano yung binigay ng pagmamahal ni Tatay Ram sa kanya, sana higitan niyo pa.
Mm.
Salamat po.
Sa mga ano natin, KatechRam, na yung mga sumuporta po kay Tito JC, maraming maraming salamat.
Opo. Opo. Ako rin po ay magpapasalamat sa lahat po ng nag-subscribe sa aking channel.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa inyo at makakaasa po kayo na lagi lang po tayo sa tama. Maraming salamat po.
Mm. Thank you po ulit. Thank you po.
Nay, oo po, lakad po salamat. Una na ako. Nay, nani niya po itang main king. Panganita po po itang kay nani po itang main king.
Nano, nano, nano? Presi Manato Cabrera, ana.
Ay, ay, salamat po.
Oh, wow.
Bakit ako personal? Salamat po. O, sige po, wala na ako. Ay, Ram, thank you po.
Update ko po kayo. Okay na po yan.
Isa, isa, isa. Wow.
Dapat yung i-ano mo siya, isusum mo siya, hindi agad ako.
Okay, okay.
Nasa gitna na lang. Okay. Nasa harap mo na lang.
Taas.
Kuhanan mo muna doon. Kapalit tayo, ate.
Huwaran sa lipunan, kaya libreng edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, maliit mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita, yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan, yapak mo'y masarap sundan, idolo.